Ayun po, tatawid po naman tayo ng ilog at tayo po ay mamamako. Oo. Yan, basta ho lumusong ulit tayo ng bukid. Pag narito po, mag ano tayo, mangunguha tayo. Medyo tahimik po ngayon ang ilog. Oh. Yo. Tayo po'y paislant ang tawid at gawa po ng malalalim ba yung ibang part? Oh. Malalalim. Yan, ang linis po ng tubig. Ayan, oo. Ah, talaga. Malakristal. Nain na po pati ang mga pako. Oh. Ah. Dulas. Nalalim din po. Oh. Lalo na ho pag tayo, pagka tayo bagay hindi nag-ilag. Yan, oh. Napakalalim na. Pagka ho tayo hindi umilag, mas malupit, mas malalim. Oh. Yeah. Puno ang ating butas. Doon sa kabila. At saka po pala pag uh, malakas ang agos ng tubig, bawal po yung nakabuta. At maganit. Maganit ilusong. Oo.
Ayun po, ano, kumbaga, ari po, kaunting ano ko rin sa inyo. Magkakaiba po ang current ng ilog. Oo. Ang current po ng ilog sa amin malakas. Hindi ho tulad nung ibang napuntahan ko na ilog. Saan nga ba lugar yun? Sa Mindoro. Parang ang ilog po ba nila tining? Oo, parang nakaano? Yung ganun po ba, parang pantay. Yung parang yung malaking baba. Pero dito po sa amin, kahit ganyan lang kalakas ang ano, malakas ang tagastas. Oo. Kaya kumbaga parang hirap po kami tumawid sa ilog pagka lumaki ang tubig. Oo. At gawa na mabilis po ba ang, yung karin nga, yung bugsok. Oh. Yan, oh. Talaga siyang nakagayaan. Yun, tayo po ay mamamako. Hindi ni, oh. Bye-bye ilog. Yun, ang dami. Oh. Tayo po dito natatawid, paparoon, padulo. Doon na po tayo aahon sa kabila. Dire-diretso na po tayo. Mm. Para nag-aano din po, adventure habang tayo nangunguha ba? Oo. Ito, lumakas na ang ano ng ilog. Dati ito hindi gaanong malakas. Nahati. <clears throat> Mm. Dati ho ari hindi pa ganito kalaki, oh. Lupa pa eh. Mm. Lumakas ang, kar ang ano ng tubig dito. Mm. Nagmistulang maliit na ilog na po. Oh. Dito, mas marami siguro dito sa kabila. Mm. Ari pong kabilang ari ay yung kubo number four ah. Ari, oh. Paikot-ikot lang po.
Diretso na po tayo. Dito na po tayo magbabaybay. Di ko malimutan ang iyong mga larawan. Ikaw at ikaw pa rin. Pag-ibig kong ito'y ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy na lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo. Dito magbabago. Itong pag-ibig ko'y laging laan sa'yo. Minamahal kita. Yan, tayo pinapapakanta din ay at nang matakot ang ano, ang ahas. Oh, dire-diretso na po tayo. Ah, pagkakapal ng pako. Mm. Akin pong binaybay na rin. Oo. Dito, parami-parami oh. Para nagmistulang ano na rin po eh, nadalawa yung ilog oh. Yan oh. Nadalawa na. Dati ito hindi pa ganito. Oh.
Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pag-ibig. Alam mo, alam ko, ibig kong sabihin, pilitin mula nang madama sa puso kong mahal kita. Lungkot ko'y tanggap ko na, di na ako mag-iisa. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira pag-ibig. Oh. Nahati po aring ilog. Oh. Ari po dati maliit, sanaw laang, para banggar nila ang. Aba, ay ngayon ay oh. Saan ka ito nagmula? Yan, ang ganda na po ating pako. Oh.
Mm. Ah, kapalang pakain sa baka oh. Sabi ko. Eh, eh. Ito na po yung ating mga napanguho. Tayo ho ay diretso ahon na po. Oh, yan, diretso ahon na tayo. Tayo dadaan lang sa bukal at ako itatabo ko rin aking inuman. Plastic bottle. Tayo po dadagli din sa bukal. Ang lamig.
Yari na po, may ulam na tayo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.